Magandang umaga po mga FarmVin. Ngayon po ay alas kwatro trenta po ng umaga. Bumaba po kami kagabi at bumili po kami sa tindahan kay Lola Linda ay nagpapapitas po ng talong po. Dadalhin po sa Camarines Norte. Ay ngayong mga alas singko po ng umaga ang alis po ay tayo po ipipitas ng mabilisan po mga FarmVin. Dadalhin po natin mamaya pagkapitas po. May dala po tayo sako. Tayo po ay nagkapilaang. Yan, tara po. Pitas po tayo ng madaling araw. Dito na po tayo sa talongan mga FarmVin. Mimitas na po tayo. Yan, oh. Dito po tayo sa extension po mga FarmVin. Ito po yung hindi po napipitasan ay dun sa unang tanim po natin. At ikalawa ay lagi po napipitasan kapag may na-order po. Kaya dito po tayo. Yan po. Gumanda po ang ano nito, ang dahon po. Bumawi po ito mga FarmVin extension. Oh. Kumapal po ito. Nung nakaraan po ito ay nagrabihan ng ano ay white fly po. Ngayon naman po ay bawi. Hmm, maganda pa rin po. nineteen harvest po ito mga FarmVin. Ito ang ating pinuputi po. Pero nung mga nakaraan po ay ano, may mga na-harvest po tayo ay hindi lang po natin yung video. Mga nakailang sako din po yun.
Ayan po yung ating rambutan. Oh. Yung ibang puno po, may hinog na po. Hindi po nagsabay-sabay. May mga nauna po na rambutan. Ang laki po. Hindi tayo. Laki. Mahaba po. Yun. Nag, nakatago po. Hindi po masyadong kita ay. Kapag ka ganitong ano po pala, madaling araw. Medyo madilim po ay. Hinalampasan natin. Eh. Yan. Nasa ilalim lang po pala ng dahon. Kaya dapat ay binubuklat po natin. Nakatago. Alanganin tayo. Ang laki oh. Nagtatago ang talong. Laki eh. Nakadaan na po din eh. Meron pa pala. Oh, yun. Wala kayo, wala eh. Marami-rami na rin po. Oh. Wala na po itong pilian. Diretso na ito. Magaganda po naman eh.
Malalagyan po ulit natin ng ano, pataba po. Para maganda. Pero marami pong bulaklak oh. Yan. Kulang lang po sa pataba. Ayan, may mga pasunod po naman tayo eh. Maganda po pala mga kaparmbin ay talong po na gulay na ganitong tanim po. Ang talong ay ano po, laging hanapin po ba? Halos araw-araw po may nagtatanong. Kaya tayo po ay magtatanim pa po. Kahapon, naglagay na po ako ng plastic doon sa may unahan po ng bahay. At magpupunla na po tayo ng talong po at sili. May mga gamit na po tayo. May dumating na pong ano, yung tray po, seedling tray. Mga naka-order na po tayo. Tapos yung lupa. Ang inintay nga lang po nung isang araw, ano, yung plastic na lang po. Gawa ng maulan po ba ang ating panahon ngayon? Eh, kailangan po ay may bubong po yung ating pagpupunlaan. Kapag po wala ay wala din. Hindi po gaganda ang ating ano, tanim ang punla. Gawa ng maulan po yun kapag ka walang bubong. Kumbaga po ay ano, pasunod na rin po natin dito. Maganda pa naman po ari, kaya lang po ay kailangan ay may kasunod na po agad. Gawa ng minsan po ay nakapitas na po tayo. Nakapag-harvest na. Ay may kinabukasan po may naghahanap pa. Ay wala po tayo maibigay. Kumbaga po ay yun po ay salitan ang ating ano, tanim. Nag-harvest po tayo, tapos doon sa kabila may ano, halimbawa ay may bunga po. Doon po tayo makakapitas. Ganun po, maganda po yun. Ang kagandahan po dito sa atin ay ano po, Tayo na po ang pinupuntahan. Sanay na po ang tao din eh. Kaya ganun po ang ating gagawin. Mga dagdag po tayo ng tanim. Bata pa naman po itong ating tanim na ito. Dadalawang buwan pa po ito, hari ko mahigit. Mula harvest po yun. Pero pagkatanim po ay parang Abril po tayo nagtanim ay May, June, July. Tatlong buwan po. Kaya bata pa ito. Dito na po tayo sa sentro mga kaparmbin. Yan. Kay Lola Linda po are. Tao po, Lola. Are po, Lola. Yung order mo. Hindi pa po nakalis.
Ilang kilo yan?
Ay, hindi ko po ba natimbang are? At ako po ay ano na, dalian. Lola, magandang umaga po.
Good morning din po.
Oo, yan. Ating dinalhan po ng maagap.
Hindi to kaya ng isang ano, ano.
Ay, hindi po ata. Bawasan po natin kaunti, Lola. Para ano. Hindi kaunti lang po, Lola, kaya. Ilang kilo po ba? Mga sampu.
Sige.
Yan.
Hmm.
Tatayo natin.
Kaya kaya.
Nakasiro na po.
Ilan?
Teka lang po. Kulang sa ano. Yan, walot kalahati po, Lola.
Ulit kalahati. O sige, ibaba mo na.
Opo. Okay na po ito.
Oo.
Pasab pasobrahan natin.
Ito.
Hindi, sa iyo na po yan. Paninda.
O sige.
Yan. Walo at report po.
O sige, lagay mo na.
Yan, okay na yan.
Oo. Diyan.
Lola, saan nga po ang dala nito?
Sa Mina, sa Mina.
Ah, sa Mina po yan.
Sa norte na yan.
Ah, layo po ano.
Norte, thirteen kilometers ang layo.
Oo. Mula po dito sa atin, ano po, Barangay Mapulot.
Mm, kakabayo yan.
Ah, sasabay po dito sa paninda.
Oo, yan po.
Yan, hulog po.
Ay, talagang mabinta.
Oo. Ayan po.
Oh. Walo at three forty.
Ay, hindi, bayan at kalahati na laang.
Oh, sige, walo at kalahati.
Tsaka, isa't kalahati, sampo.
Tapos kalahati, di sampo.
Opo, oo, may mga ano na po, labis na yan.
Sarado sampo.
Sige po.
Okay, thank you.
Yan po yung ano, dadalhin po sa amin.
Sa Mina, karne ho yan, karne.
Oo, karne. Sa anak nyo po, ano, may tindahan din po doon.
Mm-mm. May tindahan.
Oo.
Tapos, katulad din ng ganito tinda ko.
Opo. Ay sige, ako po yung babalik na muna din sa bahay.
Sige, salamat. At ano, may ikat.
Opo. Mamaya na lang uli. Medyo naliwanag na po ang ating umaga.
Sampung kilo po yung ating dala po ngayong umaga. Aba, yan, ang bilis din po natin manguha. Parang halos kalahating oras lang po yun. Yun po naman ay sobra. Kumbaga po ay paninda pa rin naman nila yun. Ay di ating pinapasobrahan po. Para naman sila ay hindi, kumbaga po ay hindi malugi. Tayo naman po ay ano ay sariling pitas po ba tayo ay di mabunga pa naman yung ating mga talong. Yun, maya-maya na lang po ulit mga kaparmbin at babalik na po ulit tayo doon.
Ayan. Huwag lang yung butas na butas.
Andito na po tayo sa kubo mga kaparmbin.
Ah, yung butas na butas lang.
Si Mami po pala ay namuti ng talong natin na naiwan po kaninang umaga. Ito po yung naputi niya. Siya na rin po nagbuhat din eh. Ay, sabi ko po saan ay ako ang pupunta doon ay ilang hakot arami? Ah, tinatlo ba naman? Tatlong hakot po ni Mami, tigkakalahating sako po. Yan po. Tayo po yung magtitinor gawa ng... Ayan po yung ating customer. Kuya, kaway mo na kuya. <laughs> Yan. Lagi ng ano yan, na order. Paninda po sa kanila, ano kuya?
Ah.
Paninda, sige. Walong kilo po mga kaparmbin ang order ni kuya. Plastic mat ako magsisilid para madali tayo.
Ayun baga sa likod mo.
Ay, ano pala. Tayo po ay ano, karating lang po natin gawa ng tayo po ay nagtabas po ng daan dito po sa ating sityo gawa ng August eight po ay pesta. Kapag ka, ano po ay nagpapatabas kapag malapit na po. Ay nga ngayon lang po tayo. Andito na po tayo sa daan po mga kaparmbin. Nakatapos na po tayo magtinor. Si Bunso, si Kuya, yan, si Mami po kasama natin.
Galing sa laro ah. Hello po.
Yan.
Agyan na po nakapaglaro sa labas.
At tayo po ay magde-deliver po ngayong hapon. Bali, naka forty kilos po yung ating nineteen harvest. Me, pati kanina umaga at saka po yung puti ni Mami. Ang dami pa rin po. Ating i-deliver nga po.
Ibig sabihin yung pinasan ko pala trenta kilos.
Oo, yung pabalik-balik mo. Ay, si Mami po pala nagpitas din ng sitaw po kanina. Ito po yung ating talong, kalahati sako. Tapos yung marami pong mga bumili na. Utoy, wag utoy, tara na.
May, may mais pa yan.
Marami pong ano, marami pong umorder na.
Hmm. May mais pa ako isang kaldero.
Baka ako'y mada,
May, may isang kilo pang mais.
tayo po ay ma-deliver na. Marami na pong bumili kanina. Kaya yan lang po ang ating natira.
Ah, hindi. Anong ayos na?
Okay lang.
Nasa si Lola?
Nandiyan sa loob.
Si Lola po. Ma-deliver.
Ano
Sitaw po.
Ang gulay mo po. Solo ako nag-harvest. Pagod na pagod ako. <laughs> Ay, ito kaliwa na lang. Ha? Ay, tatatlo man yun. Sa'yo lang. Hinalapaw ko lang po.
Meron ka pang mais. Ay, wala akong pinuti.
Wala pong puti pa.
Ano lang ako? May lara ka.
Pinapagulang-gulang pa.
May sili ka pa doon.
Oh, ba't rin?
Saidin pa. Bigay ko yan kay Lola.
Ha? Ay, kay Lola na po kayo bumili. Siya na po may tinda ngayon. Deliver.
Parehas lang naman po ng retail yun. Retail ko, retail niya. Parehas lang po.
Ko po, ano po.
Nakaka-advance lang po yan. Baka may bigay na ekstrang ulam.
Lola, ayos na.
Maano ako sa'yo ng ano, sili.
Diyan na lang po, Lola.
Ah, pagka isang araw po, dadaan ko
Lola.
Tsaka yung mais.
na lang. Ah. disisiyete po.
Bisita daw po.
Dalawang kilong mais.
Ikaw na po ang bahala dyan.
Ah.
Andito na po tayo mga kaparmbin sa bahay po. Ay tayo po nag-deliver lang po madali sa baba. Ari po, oh. Mais po, isang hawong. Meron na po tayo. Si mami po pala naglaga kanina. Oh.
Mm, ito eh.
Oh, meron na kayo. Ang sarap niyan.
Ito masarap ito to.
Yan ay lagkitan po ng bangus.
Ano gusto niya?
Oh.
Ah, ano? Ah, masarap ito.
Yan, tayo po yung mukbang muna. Ganun pala pag kami tanim. Mag-harvest po at kumain. Oh, yan po.
Dalawa ano.
Oh.
Mm.
Hmm.
Sarap tutoy pala pag ganyan.
Ano, kain natin.
Mm, masarap yan to.
Hmm.
Ito mo ito.
Sarap po, meron na po.
Mm. Masarap yung medyo magulang.
Hmm.
Nasa ilalim ng kaldero, ang dami magugulang. Mm, manipis.
Hmm.
Masarap na.
Ano ka nang umami? Yung mga tira.
Kumain na. Mm. Ay, wala namang ano eh.
Yung may ampalaya doon.
Mm.
Na, marami pa. Doon ako kumuha kahapon na.
Eh, pag hindi mo man sinaid, eh, ano eh. Doon lang lang yan.
Ang dami ano.
Kala mo aliliit.
Hmm.
Pag pinisil mo, may laman.
Diba? Doon din po tayo nanguha sa kahapon nito, sa may ampalaya.
Ay, nanghinayang ako eh. Nanghinayang ako at
Kahapon meron na po natin doon.
kaya kain lang ako ng dala.
Mga ka-FarmVin, tayo ay magbanat ng buto para sa pamilya at para sa kinabukasan natin to. Oh. Mga ka-FarmVin, magsumikap tayo ng todo para sa pangarap At para sa magandang buhay natin to. Oo. Di naman kailangan ang lahat ng kayamanan, basta't malusog, masigla at masaya, sama-sama, tara na, halika na. Sumama ka na at magsaya. Simpleng buhay, buhay probinsya, samahan natin si Kuya Alvin.